Yes. Well, it's a positive development, no? Itong Financial Action Task Force kasi madaming responsibilidad niya, no? Global 'yan. Ito ay tinitingnan yung mga transaksyon, mga intercontinental, mga inter countries na mga transaksyon, no, sa kaperahan, no? Ina-avoid kasi nila yung terrorist funds, yung mga drug money, no? Yung mga money laundering, basically yun yung focus nila. So before we were in the gray list, medyo mas mahal ang transaksyon, no? Pag nakipag-transact tayo outside of the country, no? And also medyo mas mahaba yung proseso sa pagpadala ng pera doon or pagtanggap ng pera dito, no? So ngayon, it's a different matter. Mas
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Senado at Kamara pinagkokomento ng Supreme Court sa kahilingan ni Vice President Sara Duterte na ipasawalang bisa ang impeachment complaint laban sa kanya. Umabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Pinagpapaliwanag ng Supreme Court ang Senado, Kamara at si House Secretary Reginald Velasco sa kahilingan ni Vice President Sara Duterte na ipasawalang bisa ang impeachment complaint laban sa kanya. Noong February 18 ay personal nang gumawa ng paraan ang Vice Presidente para harangin ang kanyang impeachment sa pamamagitan ng petition for certiorari and prohibition na inihain sa SC. Giit ni Duterte, labag sa konstitusyon ang aksyon ng Kongreso dahil isang impeachment complaint lamang umano laban sa isang opisyal ang maaaring gawin sa loob ng isang taon. Binibigyan ng korte ng hindi lalampas sa 10 araw ang Kongreso para magkomento sa petisyon. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea. Samantala, AFP ikinatuwa ang hindi pagsama sa $366 milyon US aid sa financial freeze para sa modernisasyon ng security force ng bansa. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Welcome development para sa Armed Forces of the Philippines ang naging desisyon ng US government na huwag isama sa financing freeze ang $366 million na tulong para sa modernisasyon ng security forces ng bansa. Sa pulong balitaan sa Kampo Aguinaldo kanina, sinabi ni Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na matagal nang nakaplano ang mga programang popondohan ng naturang financial aid, hindi lang para sa taong ito, kundi pati naman sa susunod na taon. Kabilang sa mga proyektong matutuloy dahil dito ay ang mga aktibidad sa dagat, himpapawid at lupa, gayon din ang mga programang may kinalaman sa cybersecurity. Matatandaan nitong nakaraang taon, inihayag ni dating US Defense Secretary Lloyd Austin III at US State Secretary Antony Blinken ang pagbibigay ng tulong sa nagkakahalaga ng $500 US para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante Radyo Balita. Radyo Balita Ngayon.